Alam mo ba kung bakit hindi nawawala si Tigreal sa drafting ng mga teams sa M P L? Malaking factor kasi ang five-man setup nito na maiaambag sa inyong team, at sobrang taas rin ng map control nito. Napansin ko na karamihan sa mga gumagamit ng setter na tank ay pananghihinaan ng loob sa tuwing isa lamang ang nahuhuli nito. Malaking bagay na ito. Ang importante lang naman ay hindi masayang ang ginawa mo na play, at tandaan mo na bago ka magsisimula ng team fight ay dapat siguraduhin mo na may makakapag-follow up na damage sa'yo. Para sa items, unahin mo ang Dominance Ice para sa healing at attack speed reduction, Tough Boots para sa resilience, Radiant Armor para sa magic damage reduction or Athena Shield para sa burst magic damage, Blade Armor para sa damage reflection, Antique Cuirass para sa physical attack reduction, at Immortality para sa resurrection. Gamitin mo ang emblem na tank para sa additional five hundred H P, plus ten hybrid defense at plus four na H P regen. Vitality para sa extra two hundred twenty-five max H P. Wilderness Blessing para sa additional na movement speed kung ikaw ay nasa jungle at river area. At Concussive Blast kung saan after ng iyong basic attack ay magdidil ka ng one hundred magic damage sa mga kalaban na malapit sa'yo plus seven total H P. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.